Samantala, lasing na sinalubong ng ina si Gunho. Paano umuwi sa ganoon sitwasyon ang kanyang anak? Ngunit ang tanging mutawi lamang ni Gunho ay ang pangalan ni Soo-bin at sinisisi ang sarili sa lahat ng pagkakamali. Park Gunho. Ng kanyang ina. Di ko na kaya, pagsusumamo ni Gunho. Sobrang miss ko na si Soo-bin. Itigil mo yan, Gunho. Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Galit na sambit ng kanyang ina. Ano ang kulang sa'yo para iyakan mo ang babaeng iyon? Hindi laro ang kasal, anak, dagdag pa ng kanyang ina. Dapat pakasalan mo ang isang babae na katulad mo at susuportahan ka. Ilang beses ko na ba sinabi sa'yo? Sermon ng ina ni Gunho. Buong buhay ni Gunho lagi niya sinusunod ang kagustuhan ng ina. Kahit ang hiwalayan niya si Soo-bin ay sinunod niya. Akala ng ina ni Gunho ay panandalian lang ang pakikipagrelasyon ni Gunho kay Soo-bin. Paano niya pinaghiwalay si Gunho at Soo-bin? Mama, di ko na kaya, naiiyak na sabi ni Gunho. Mas mabuti pa na mawala na lang ako. Ano ba ang sinasabi mo sa akin? Hindi ko kaya na wala ka, anak. Gulat na sabi ng ina ni Gunho, ngunit pakikiusap ang tanging hiling ni Gunho sa ina ang muling ibalik si Soo-bin sa kanya. Ramdam ni Soo-bin ang pagod sa maghapon na pagtatrabaho. Walang okasyon ngunit maraming tao ang pumunta sa restaurant. Masayang binati ni Soo-bin papasok na customer nang mabigla siya sa nakita. Ang ina ni Gunho. Bakit ka nautal? Mataray na sita ng ginang. Assistant Manager. Hindi ka maituturing na profesional, sabi ng ginang at dagdag na mali sila ng napuntahan na restaurant. Siya ang magiging biyena ni Soo-bin kung natuloy ang kasal niya kay Gunho. Pero sa tatlong taon hindi ito nagbago. Isip-isip ni Soo-bin. Magalang na pinaunlakan ni Soo-bin ang ginang na wala ng bakante na room sa loob at umangal ang ginang na wala bang paraan si Soo-bin na kumuha para sa kanila. Magalang na tumanggi si Soo-bin at sinabi na tanging course meal lang ang maaaring i-order. Nanggigil na sinabihan ng ginang si Soo-bin nang pinutol nito ang kanyang sinasabi. Humingi ng paumanhin si Soo-bin at binanggit na sinusunod lamang niya ang palatuntunin sa trabaho. Mabuti na lamang at pinigilan ng kaibigan ang ina ni Gunho na bakit ito nagagalit at inanyayahan ang kaibigan na pumasok sa loob. Maagap na dinaluhan ng chief executive ang nangyari na komosyon. Inreklamo ng ginang si Soo-bin sa kung paano siya walang galang na dinaluhan ni Soo-bin, ngunit nanatili lamang na nakangiti si Soo-bin sa lahat ng paratang sa kanya. Umangal pa ang ginang na karapatan niya na makatanggap ng sorry mula kay Soo-bin. Mabilis na yumukod si Soo-bin at humingi ng tawad sa kanya. Alam ni Soo-bin na alam ng ginang na doon siya nagtatrabaho at ano ba in-expect na serbisyo ang gusto na maranasan. Simula pa lang di na siya gusto ng ina ni Gunho. Matagal na silang hiwalay ni Gunho at nagtataka si Soo-bin kung ano ang pakay ng ina ni Gunho. Tinawag ng chief si Soo-bin at nais ng customer na siya ang magserbisyo. Nakangiting tinanggap iyon ni Soo-bin para matapos na ang lahat. Inasikaso niya ang kasama at ina ni Gunho. Kamusta na ang ama mo? Tanong ng ginang. Maayos ang kalagayan niya, sagot ni Soo-bin. Ang nanay mo? Nagbebenta pa din ba siya ng tteokbokki sa harap ng paaralan? Nakangiting tanong ulit niya. Hindi umimik si Soo-bin at nakakapang-asar na tinanong siya ng ginang kung may nakakahiya ba sa tanong niya.
Sumingit ang kaibigan ng ina ni Gunho na kung kilala ba niya si Soobin at sumagot ang ginang na siya ang babaeng humahabol sa anak niya na si Gunho. Nangutya pa na paano malalaman ni Soobin ang Jeju Island kung tagadala lang siya ng tray ng pagkain. At guluhin ang buhay ni Gunho. Kahit narinig iyon ni Soobin ay magalang siya nagpaalam. Nang magbabayad na ang ginang ay patampal niya inabot kay Soobin ang pera bilang tip. At gamitin ang pera pang taxi dahil baka pagod siya sa maghapong nakatayo kahit pa di maganda ang serbisyo ni Soobin kanina. Nagpaalam na ang ginang samantalang gigil ang makikita sa katrabaho ni Soobin. Nagsumbong pa na huwag na papasukin muli ang ina ni Gunho. Ngunit nag-abiso na lamang ang chief na magmumukha silang walang pride at mababa ang esteem kung hindi papasukin ang mga tulad ng ina ni Gunho. Ngunit ipinagsawalang bahala ni Soobin ang mga nangyari at sinabi ayos lang siya. At sinabi na, ang pride na tinapakan na tulad ng ina ni Gunho ay hindi dapat na purihin. Matapos ang trabaho ni Soobin, ay inabangan siya ng ginang dahil sa nais siya kausapin. Ano ang kailangan niyo? Tanong ni Soobin. Hindi mo pa rin maintindihan ang nais kong ipahiwatig. Ani ng ginang. Pwede sabihin niyo ng diretsahan? Ani ni Soobin. Ngunit tumayo na si Soobin na walang makuhang sagot sa ginang ngunit padabog na hinampas ng ginang ang mesa at sinabihan na umupo si Soobin. Ano ang karapatan ni Soobin umalis samantalang kinakausap siya ng mas matanda sa kanya? Iyon ba ang turo sa kanya ng kanyang mga magulang? Pinagsabihan niya si Soobin na maganda ang trabaho ni Gunho at hindi magandang ideya na magtrabaho si Soobin na nagbibitbit ng mga trays sa isang sikat na hotel pa. Bakit hindi na lamang umalis sa trabaho si Soobin at magtrabaho sa opisina? Bakit ko naman gagawin? Masungit na tanong ni Soobin. Bakit hindi? Doktor ang anak ko. Paano ko maaatim na ang manugang ko ay nagbibitbit ng mga pagkain sa restaurant? Sambit ng ginang. Nabigla si Soobin sa mga sinabi ng ina ni Gunho, lalo na at mabait na anak si Gunho na hindi kayang hiwalayan si Soobin. Naintindihan na ni Soobin ang pakay ng ina. Dahil sa pagmamaktol ba ni Gunho na di pa din siya makalimutan. Kung tatanggihan niya ang ina ni Gunho, makakatiis kaya siya o sisisihin siya. Hindi naman nagbabago ang tao. Nanumbalik ang alaala na inaya ni Gunho si Soobin ng kasal at ang tawagin niyang mama ang ina ni Gunho. Iyon ang araw na nakilala niya ang totoong ugali ng mama ni Gunho. Sino daw ang tinatawag ni Soobin na ina? Kasal na ba siya sa anak niya na si Gunho? At di niya nais na marinig na tawagin siya muli ni Soobin ng mama. Sa oras na wala si Gunho, nag-iiba ang ugali ng ina nito at nang malaman na naaksidente ang ama niya ay pinakiusapan siya ng ina ni Gunho na hiwalayan anak niya. Kahit kailan masama talaga ugali ng ina ni Gunho, isip-isip ni Soobin. Ikaw. Singhal ng ginang nang makitang ngumiti si Soobin. Tinatawanan mo ako na mas matanda sa'yo. Anong nakakatawa? Dagdag pa nito. Hindi ko kayo nakita ng tatlong taon, ngayon sinasabi niyo lahat ng ito. Hindi ba ito nakakatawa? Ani ni Soobin. At saka, bakit ko babaguhin ang trabaho ko, sino ka para mag-alala kung ano ang dapat at hindi ko dapat gawin, ginang? Mataray na sabi ni Soobin. Tinawag mo ko na ginang. Galit na sabi ng ginang. So, ano gusto niyo itawag ko sa inyo? Customer o nanay niya? Sabat ni Soobin. Wala ako sinabi na kahit ano sa restaurant kanina, sita ng ginang. Hindi sa hindi mo kaya. Hindi mo lang ginawa, sabi ni Soobin. Miski ang pitong taong gulang na bata, alam niya na hindi dapat magwala sa loob ng restaurant.
Ugali ng bata ang umiyak, magwala at magreklamo kapag meron silang di nagustuhan, dagdag na ani ni Soobin. At nais niya na di na makita muli ang ina ni Gunho. Dapat mahiya kayo sa ginawa niyo lalo na at matanda na kayo, pang-aasar ni Soobin. Ano sabi mo? Di makapaniwala na tanong ng ginang. Inulit muli ni Soobin na nakakahiya ang ginawa niya at kung sakali man na ulitin iyon, ay tatawag siya ng pulis at sana ay alalahanin iyon ng ginang, ngunit di nagpatinag ang ginang, binantaan pa na sa tingin ni Soobin ay tatahimik lang si Gunho pag nalaman niya ang mga nangyari. Nais ba niya masaktan ulit? Ngunit nagpasalamat lamang si Soobin sa ina ni Gunho dahil nagdesisyon siya na magsarili na mamuhay. At dapat ay magising sa katotohanan ang ina ni Gunho kung nais makasama habang buhay ang anak. Ikinabigla ng ginang ang mga sinabi ni Soobin hanggang sasagutin ni Soobin ang tawag. Sadya niya pinarinig ang salitang honey, nagtatanong ang kabilang panig kung nagpakita ba ulit ang ex. Hindi, ang nanay niya ang nagpakita, sambit ni Soobin sa kabilang linya. Asan ka? Tanong ng katawagan ni Soobin at sinagot ni Soobin na nasa Hotel Cave Long siya. Nandito na ako, papasok ba ako? Tanong muli. Ngunit tumanggi si Soobin at sinabihan na antayin na lamang siya sa labas. Muling binalingan ni Soobin ang ina ni Gunho at pinaalam na ikakasal na siya. At kung hindi dahil sa kanya, hindi makikilala ni Soobin si Yejun. Tila ikinainis iyon ng ina ni Gunho. At muling ngumiti si Soobin na talagang nagpapasalamat siya sa ginang. Pipigilan na sana ng ginang si Soobin nang maalala niya ang pera na binigay sa kanya kanina, kaya ibinalik niya iyon sa ginang. Nanggigil na nilukot ng ginang ang pera, hindi niya hahayaan na manatili lang pagkatapos ng mga insulto ni Soobin. Kaya muling susugurin ng ginang si Soobin at naasar na sinambit na hindi muling makakatagpo ng isang mabuting lalaki si Soobin. Tatawagin na ng ginang si Soobin nang matigilan siya sa nakita. Si Soobin nakasama si Yejun. Si Yejun nang ngumiti sa kanya at iniwanan ang ginang. Habang nasa loob ng sasakyan ay di maitatanggi ni Soobin na sakto ang dating ni Yejun. Hindi niya kailangan umarte. Lahat ay natural. Kilala niya ang ina ni Gunho, madali iyon, madala sa mga nakikita at halata naman na sa reaksyon ng ginang na napaniwala niya karelasyon niya si Yejun. Gayunpaman, di niya akalain na muntik na niya maging manugang ang ginang, nakakapanginig na isip ni Soobin. Kahit sandali lang, naisip ko na ang pagpapakasal kay Yejun in disguise ay magiging isang daang beses na mas mabuti, isip-isip ni Soobin na ikinatawa niya. Maluwag ba ang tornilyo ng utak mo? Bakit katawa ng tawa dyan? Sita ni Yejun. Kung iisipin, nakaramdam ng kasiyahan si Soobin nang makaganti siya. At tinanong si Yejun kung ganito din ba ang nararamdaman niya nang matalo ang student president dati. Nagtataka na nagtanong si Yejun kung bakit binabalikan ni Soobin ang nakaraan. Naniniwala si Soobin na pagpapatawad, pero naisip niya na paano natitiis ng mga kabataan ang lahat sa harap ng matatanda. Akala ni Soobin na kapag naging magalang ka sa harap nila ay hindi ka maitutulad sa ugali nila. Kaya naintindihan ni Soobin si Yejun kung matigas ang ulo nito. Inalalahanan pa ni Soobin ang sinabi sa kanya ni Yejun noon. Losing is winning. Forgiveness is a virtue. At sabihin mo yan sa mga magiging anak mo. Nabuhay ako na minsan ng tinapakan pero gaganti ako ng doble hanggang sa mamatay, sambit ni Soobin habang pilit na ginagaya ang pagmumukha ni Yejun.
Hindi man ako makaganti ng dalawang beses pagkatapos makutya ng isang beses, ngunit sa palagay ko ay hindi isang bertud na lagi kang makukutya sa lahat ng oras, dagdag pa ni Soobin. At natawa siya muli, hindi niya akalain na aabot siya ganun sitwasyon, sa tingin niya hindi masama ang magpakasal kay Yejun. Abot-abot ang kaba ni Soobin nang makarating sila sa bahay ni Yejun. Hindi niya alam kung bakit siya ang kabado samantalang si Yejun ang haharap sa magulang niya. Naalala niya kasi nang sinapok siya ng ina nang sabihin niya na meron siyang ipapakilala na papakasalan niya. Sino ba naman kasi ang hindi mabibigla na kamakailan lang ay pilit niya na sinasabi na hindi siya magpapakasal pero ngayon ay meron na siyang ipapakilala. Ano sabi ng magulang mo na ipapakilala mo ako sa kanila? Tanong ni Soobin kay Yejun nang makapasok sila ng gate. Wala masyado, tipid na sagot ni Yejun. Ano gusto nila? Dapat meron tayong dalhin para sa kanila, suhestyon ni Soobin. Ngunit tumanggi si Yejun sapagkat nasa bakasyon naman ang mga kapatid at ina niya. At tanging ama lamang ni Yejun ang makikilala ni Soobin. Hindi makapaniwala ang baka sa mukha ng magulang ni Soobin nang makita si Yejun. At nakangiti na isiniwalat ni Soobin na si Yejun ang lalaking tinutukoy na papakasalan niya. Masaya siyang pinaunlakan ng mga magulang ni Soobin. Natutuwa na binilin pa ng ina ni Soobin na mag-ingat sa pag-uwi, ngunit siniko siya ng asawa na tawagin na manugang si Yejun. Malaking ngiti ang mababaka sa mukha ni Yejun, ngunit tila nasusuka si Soobin sa sinabi ng ama. Sinupresa pa ni Yejun ang ina ni Soobin sa pagbibigay ng bulaklak, at hindi maitago ng ina ang kanyang kilig. Ipinagtaka ni Soobin ang mga nangyari, masyado ata nilang gusto si Yejun. Muling nagpaalam si Yejun at inakap si Soobin papalapit sa kanya. Kahit nang makaalis na si Yejun ay hindi mamutawi ang kagalakan ng magulang ni Soobin. Kinabukasan, natuod na sa kinatatayuan si Soobin. Paano ay nasa bahay siya ni Yejun para makilala ang pamilya ng Ginoo. Pagpasok ramdam ni Soobin ang pagsusumigaw ng mayaman na estado ni Yejun. Sinalubong sila ng ama ni Yejun at nagpakilala si Soobin. Sa buong pananatili ni Soobin sa bahay ni Yejun ay katahimikan ang namayani sa pagitan nilang tatlo. Pansin ni Soobin na hindi komportable si Yejun at ang ama nito, kumbaga wala silang paki sa isa't isa. Bago umalis sila, Soobin ay binigay niya ang kanyang munting regalo na inihanda ng kanyang magulang. Habang paalis ay di maintindihan ni Soobin ang nararamdaman pero kakaiba ang pakiramdam niya. Ganito ba ang pakiramdam ng lived in house? Isip, isip ni Soobin at dama niya ang malamig na aura ni Yejun. Magiging ganito kaya siya habang buhay? Binisita ni Soobin at Yejun ang lola na nasa ospital pa din. Walang ibang hiling ang lola kung hindi ang maikasal sa maagap na panahon si Soobin at Yejun. At pinaalalahanan na manatili sa tabi ng kanyang apo si Soobin. Habang nag-uusap si Soobin at ang lola ay mataman na nakatingin sa kanila si Yejun. Dumating ang araw, ang opisyal na pagkikita ng mga pamilya ni Yejun at Soobin. Pagkakasundo sa panig ng dalawang pamilya. Pansin ni Soobin na tahimik ang mga kapatid ni Yejun o mukhang hindi interesado. Lalo na ang isang dalaga na alam ni Soobin na hindi niya makakasundo. Nang matapos ang formal na pamamanhikan ay nagpasalamat ang pamilya ni Yejun dahil sa napakaganda ni Soobin. Gayon din ang pamilya ni Soobin sa pagtanggap sa kanilang anak. Naging abala ang mga araw ni Soobin sa pagsukat ng mga wedding gowns. Hindi mapigilan ng ina ni Soobin ang maiyak na makita siyang nakasuot ng wedding gown. Inasar pa ni Soobin ang ina sa pag-iyak at kung nais ba niya, hindi ituloy ang kasal para di siya umiyak, ngunit wala na lamang masabi ang kanyang ina. Tinitigan ni Soobin ang kanyang sarili sa salamin.
Inantay niya ang moment na ito, sa pagbubukas ng kortina, sa paglabas niya na nakasuot ng pinong puti ng wedding gown habang nakaabang ang isang lalaking papakasalan niya na muling ma-inlove sa kanya dahil sa mangha-mangha sa pagsuot niya ng wedding gown. Ganon eksena ang nais mangyari ni Soo-bin, ngunit ang imaheng iyon ay isa lamang paalala na peke ang kasal niya ngayon. Ayos lang basta't nandyan ang kanyang ina, isip ni Soo-bin. Dumating ang pinaka-espesyal na araw, ang kasal. Naghahanda na pumasok sa isang hall ang mag-ama. Kita ni Soo-bin ang panginginig ng kamay ng ama at sinabihan na huminahon. Sa mga nakaraang araw, nagpraktis ang ama ni Soo-bin sa paglalakad dahil ayaw niya magkamali habang hinahatid niya ang anak sa aisle. Takda ng pagpasok ng mag-ama sa hall ay ang tunog na kuha ng mga litrato at di mapigilan ni Soo-bin ang maiyak, lalo na marinig ang bilin ng ama na mamuhay ng masaya. Kung tutuusin lahat masaya, ngunit guilty ang nararamdaman ni Soo-bin. Masayang hinabilin ng ama si Soo-bin kay Yejun. Hanggang sa nangyari na ang sumpaan sa pagitan ni Soo-bin at Yejun. Habang pinapanood ng dalawa ang kumakanta ay napansin ni Yejun ang pagsinghot ni Soo-bin. Umiiyak ka? Tanong ni Yejun na itinanggi ni Soo-bin. Marahan na pinunasan ni Yejun ang luha sa gilid ng mata ni Soo-bin at ngumiti sabay sambit na huwag siyang umiyak. Dahil pangit siya kapag umiyak, pang-aasar ni Yejun kay Soo-bin. Nginitian na lamang ni Soo-bin si Yejun at dahil dyan ay naging matagumpay ang kasal nilang dalawa. Pagkatapos ng kasal ay patungo sa isang di planadong honeymoon si Soo-bin at Yejun. Binantaan pa ni Soo-bin si Yejun na huwag kalimutan ang pangako na maging mabuting manugang. Natuod sa kinaupuan si Soo-bin nang magumpisa ng mag-take off ang eroplano at din iniintindi ang sinabi ni Yejun na walang magiging masaya sa pagpapakasal nila. Napansin niyon ni Yejun ang kaba ni Soo-bin at nagtanong na kung unang beses lang ba niya nakasakay ng eroplano na di na itinanggi ni Soo-bin. Napamura pa si Soo-bin, ngunit namangha siya kalaunan sa nakita mula sa himpapawid. Habang nakatunganga pa si Soo-bin sa labas, ay naramdaman niya ang malamig na bagay sa pisngi niya. Soda na inabot ni Yejun para hindi siya mag-ingay.